Ngayong umaga, tunghayan po natin kung paano ginagawa ang tingting. Ayan. Kasama namin si Sister Diana at Sister Marites and of course si Sister Rachel. Ayan, gumagawa ng tingting. Ganito po ang proseso. Mula sa dahon ng palan.
Dahon ng ano?
<laughs> Super agi. Mula sa dahon ng niyog, iniisa-isang linisin at ito po ang, ayan, ang nagiging produkto. Alam niyo ba ang kwento ng tingting? Itong tingting na to ay may kwento. Itong tatlo ay hindi ko makakalimutan. Tita Diana, nakukuha mo na ba? Ito po yung ginagamit ng mga nanay para patigilin ang kanilang anak. <laughs> Para pampalo. At sasabihin, "Matangis ka? Matangis ka? Matangis ka?" Hin-o man an diri matangis nga ginlilinapdusan man. Liya pa, liya pa. Di ba, shit, Marites? Nakaranas ka nito, Marites? Hindi.
Nakaranas.
Nakaranas ka?
Yes.
Ah, ngo ginpipitik. An ako man isip-isip sadto, man daw, nanay, ano nga ginlilinapdusan mo? Ah, siyempre, magtatangis ak kay masuol. Tama ba, Ate Marites?
Yes.
Ayan po ang kwento ng tingting. Napunta sa lapdos. <laughs>